Dito tayo ngayon sa labas mga boss. Papagawa tayo ng sasakyan dahil wala tayong ilaw sa likuran. Yung service namin doon sa shop. Kailangan paayos natin yung electrical doon sa may brake light natin. Dahil mamaya bibiyahe kami ng Laguna, Calamba Laguna. Meron kami kakabit ng mga aluminium ng sasakyan sa likod. Sana matapos ng maaga para um, makakabiyahe kami ng maaga dahil Biyernes. Mahal ba yung ano, papalitan mo dyan, tol? Hindi naman, no? Ay, doon, no?
Yung preno.
Ang sa preno, yun ang sira. Kinakalaw, parang kinakalawang na nga din, no?
Wala na, hindi na gumagalaw.
Ayun. Sige. Palitan.
Ito.
Kalawang na, yun, no?
Kalawang. Ah, nabasa-basa yan eh.
Nakabasa yata ng fluid. So, kailangan makaisa din yan sa ano. Hindi mo paano yung kuryente sa likod. Ay, yung ano. Maiksi lang tong video na gagawin natin ngayon mga boss. Dahil papagawa nga tayo. Update ko na lang kayo sa pag nasa Laguna kami. Kaya doon kami magkakabit ngayon. Medyo malayo-layo yung biyahe namin. Mula Bulacan hanggang Calamba, Laguna. Kaya ito na lang video natin, vlog natin ngayon. Maraming salamat.
Heaven is closer now today.